So guys, ang matutunghayan natin ay ang tamang pagtabas, no, kapag ka ang water drain ay napunta sa gitna ng tiles. Kaya gagawan to ng diskarte. So mapapansin nyo, ginuhitan lahat. Sentro-sentro. Kasi guys, pagka nakagitna at hindi, hindi mo tinabas ng ganito, hindi bababa ang tubig doon sa water drain, no? Mag-i-stack up lang yan. Kaya kailangan gawan talaga ng diskarte. So itong diskarte naman ni Kuya ay lalagyan niya pa ng design. So combination ng white and then black. So yan guys, kinabit niya na. Diba? So combination ng white and black with haspy yung black, no? So napakaganda na itong tignan guys. So maraming salamat sa mga nanonood nito. Sana nagustuhan niya.